Sisid ka, sisid. Sisirin mo nga. Sisirin mo.
Ler! Ler! Binablog ka dito, Ler! Binablog ako ni ate.
Ang taas na ng tubig.
Sabayan ko daw sa pag-swimming. Sabayan ko daw si ate.
Yung taas. Madumi yan. Baka mainom mo yung tubig. Yan, tumataas na siya, oh. Taas na. Papunta dito. Dito talaga kasi tumataas yung baha. Bakit ko naman na to?